Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos mag-alala ang mga fans sa pagkalat ng isyong posibleng hiwalay na sila ng kanyang boyfriend na si Marco Gumabao, nagparamdam sa social media si Cristine Reyes at binati ang kanyang B F. Nauna rito, sa Instagram post ni Marco sa kanyang ika thirtieth birthday kahapon August fourteen, maraming netizen ang naghanap kay Cristine. Kasabay din kasi nito ay nag-deactivate si Cristine sa kanyang I G account na lalo pang ipinag-alala ng mga fans. Pero sa post ni Cristine sa F B story ngayong araw na ito, binati nito si Marco at sinabing mahal niya ito. Isang larawan nila ni Marco ang ipinost ni Cristine na nilagyan nito ng caption na, “Mahal ko yan, thirty na yan siya.” Nakahinga naman ng maluwag ang mga followers ni Cristine dahil pinatunayan daw ng aktres na okay pa sila ni Marco. Nagsalita rin ang kapatid ni Cristine na si Ara Mina patungkol sa kumakalat na chikang hiwalayan. Sa panayam ng Philippine Entertainment Portal o P E P kay Ara, natatawang sinabi raw nito na okay ang magkasintahan at hindi pa hiwalay. Naka-social media detox daw ang kapatid dahil tutok ang atensyon nito sa upcoming Metro Manila Film Festival movie entry nina Vic Sotto at Piolo Pascual ngayong twenty twenty-four.